Yo mate, GDyey nga pala. Ito na naman tayo, meron na naman tayong tropang nag-chat sa atin. At taga Valenzuela siya. Bali, ang kwento nga pala dito ay yung motor niya, malaki raw yung nauubos niya, no. So bali naka 54, naka cams, naka valve spring, at stock carb yung set ng motor niya. Actually matagal na siyang nagchat-chat sa atin nga. Ano, kaya mate yan, ginawa na, pinagawa niya na sa iba. Tapos, syempre after ilang months, yan, nagchat-chat na siya sa atin. At ayun na nga, dinala niya na dito sa atin. Actually, hindi naman kasi ako confidence 100% na confidence na kaya kong patahimikin yung motor niya. Kasi nga, napakarami kasing ano, pinagdadaan ng ingay ng motor. Ano. Meron nga mga sigunyal, pag sigunyal, eh, syempre malayo siya. <clears throat> Pag sigunyal, automatic, di ba, hassle na. Pero yun, dumating siya dito at papa dinig ko sa inyo, mate, yung ano niya, yung makina niya, no.
Ito na mate, tapos na agad yung motor niya, maandar na agad. <laughs> Yan, bale ito nga pala yung pinaka-finished product namin yan, tinest drive niya. At eto na nga pala kami nung ginawa namin yung motor niya. Ayan, bale may usapan muna kami, andito yon. Ganto kalalabasan yan pag hindi natin napatino. Ayan, sabi ko sa kanya yung sigunyal, yan, possible. Sabi niya sa akin, may tiwala daw siya sa akin. So, kapag minalas-malas talaga ka ako, eh sigunyal. Diba? Isa kang alamat, walang pamagat yan. So, nagbibiro na kami dito, mate, yan. Basta umandar goods na. <laughs> Ayan, bali, nakakams kasi siya dito, ayan. Ito kasing cams na to, may iba yung degree na ito, kailangan malaman natin, ano. At ayun naman, ito yung sinabi niya na pamana raw yung motor na to ng kanyang lolo, kaya ginawa nga natin to, yan. Dito, pansinin niyo tong cams na to, iba talaga siya, no. So, para sa mga mag-upgrade ng cams, may iba kasi yung cam duration yan, diba? Cam lift, ayan. So, may mga binabagayan din yan, may mga tahimik.
Suabe. <laughs> Pang ano yan, eh, pang sniper yung pipe. Kaya may bigay pa rin. Videohan natin to, remembrance natin yan. Upload ko mamaya. Wala lang, video-video lang ng ganyan.
Ayan, yung mga gamit niya, yung mga parts niya, no? Gamit parts yan. Ayun, may inayos na rin kami dito sa may taas. Ayan, inayos na rin namin to sa may taas niya. Bali, yan na. Ang naging problema nga pala niya dito, siguro ano, hindi lang na-timing yung cams or hindi rin naging maayos yung pagkaka-valve bucket sa kanya, di ba? Ayun yung pinaka naging main source kung bakit umingay yung motor niya. Pero eto, hanggang ngayon yan, eto, tapos na kami dito. Hindi ko na sa inyo masyadong pinakita, no, yung Yung video kung paano natin siya ginawa kasi yun, nagmamadali din kami syempre para smooth, di ba? Ayan, lining, bago na lining. Ay, hindi pa namin napalitan yung lining, bago na primary clutch yan. At ayan, okay na siya. Smooth na, test drive ko na lang. O, di ba? Umaangat-angat pa talaga, no? Napaangat-angat ko pa. Dito, tinitingnan ko kung medyo okay na siya. At ayun, okay na nga siya. Natono na natin pati yung pinaka-clutch lining niya. Okay na lahat. At yun, nagsabi na rin sa akin siya ng satisfied daw siya sa kinalabasan. Ang ganda raw ng kinalabasan ng motor niya. At ayun, naging masaya naman tayo doon. Doon pa lang, sobrang saya na natin mga mate kasi may natulungan tayo, no? At sobrang bait din nito ni boss. Yan, sobrang solid din ni boss. Pakabait din yan. Nag-unli rice pa kami niyan. Eh, boss. <laughs>
Magkano mo yung kanina, boss? Ha?
Hmm?